Subukan mo kung pwede sa ibang bahay yung gigising ng tanghali, hindi tutulong sa gawaing bahay, hindi maghugas ng plato, hindi maglaba ng sariling damit, at hindi magligpit ng sariling pinagkainan. Try mo maglayas para malaman mo kung anong buhay sa ibang bahay kumpara sa nanay mo na parang feeling mo hirap na hirap ka, feeling mo kawawang kawawa ka. Gumaya ka sa mga tropa mo, yung ibang bata dyan nasa kalye, sigawan na sigawan, puro ganda, puro forma. Pero walang laman ng utak. Ganyan kayo mga ibang kabataan ngayon, di ba? Pag sobrang luwag, aalarga, aabuso. Pag napagsabihan ng unti ng nanay, ng magulang, sasabihin sa mga classmate, pinagalitan ako, kawawa ako, magkampihan tayo. Di ba? Sobrang kapal na lang ng mukha mo pag hindi ka pa magtino, Amanda. Uulitin ko, kung ano, ano man mangyari sa kapatid ko, nang dahil sa kapababayaan mo, magdasal ka na kung saan ka pupulutin. Kung maglalayas ka mamaya o bukas, bilisan mo. Abusadong bata. Abus.